Ibig mo sabihin, pati ako naloko ni Morales. Kung sinabi ko na yung papel na yon ay, ay authentic, sabihin mo na naloko ko ni Morales.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sa ganang akin lang po.
Ha?
Matay ko pong isipin sa akin po sarili.
Therefore, tuloy mo, nakita mo yung papel. Ulitin ko nga, nandoon yung mga pangalan ng, ng mga sasakyan ninyo. Kinonfirm ninyo na organic vehicle niyo yun. Di ba? O siya, kinonfirm niya, siya ang pumirma. Papel niya, papel yun, siya ang pumirma. So, ngayon, ang problema lang is hindi natin malocate yung papel. Nasaan yung papel. Pero, wag mo kung, do not impress me that uh, ako'y naloko ni Morales. Ha?
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay
Na wala talaga yung papel na yan. Wala as far as you are concerned dahil wala talaga sa inventory ng records ninyo. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Hindi mo makita.
Hindi ko po maki-
Pero hindi mo masabi na yung papel na yon is inauthentic. Hindi talaga authentic yon. Sige nga.